Hoy, Bulilit fans! Welcome back to another exciting episode of Goin' Bulilit. Mayroon kaming jam-packed na palabas para sa iyo ngayon na puno ng mga nakakatawang parody at mga espesyal na bisita. Kaya, sumisid tayo kaagad sa Magandarang Buhay ngayon, kasama natin sina Nash Aquas at Mika dela Cruz para pag-usapan ang kanilang buhay mag-asawa. So, Nash and Mika, how's married life treating you? Ito ay naging isang ligaw na biyahe, puno ng mga sorpresa, nagkaroon kami ng mga tagumpay at kabiguan, ngunit mahal namin ang bawat sandali nito. Kulitin mo ang Pilipinas, gawin nating masaya. Sa saya at tawanan, gagawin nating mas maliwanag ang bawat araw. At ngayon, si Baby Giant ang gumanap bilang Coco Martin bilang sanggol sa Baby Quiapo. Huwag mong pakialaman si Baby Quiapo, oh, narinig mo siya. Sa mga balita ngayon, muli tayong gumawa ng pagdinig sa Senado kasama si Alice Gulo. Umorder, umorder. Pumunta tayo sa ibaba nito, iyan na para sa episode ngayon ng Goin' Bulilit. Umaasa kami na naging masaya ka tulad ng ginawa namin. Huwag kalimutang abangan kami bago mag-TV Patrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, ALLTV, A2Z, at iWantTFC. See you next time!